Magandang araw! First time ko nga po pala makapunta sa sikat na highway na kalimitang dinadaanan ng mga motorista papunta sa aming bayan, ang Marilaque Highway. Hello! Kamusta? Ako po si Miss Jen and I'm proud to be Nakarin. Ngayong araw nga po pala ay pauwi na ako sa amin at dito kami dumaan sa Marilaque Highway or tinatawag ding Marcos Highway. So, ito nga po pala yung kalimitang dinadaanan from Marikina to Infanta at syempre dito na rin sa aming bayan, ang bayan ng General Nakar. At kaya pala Marilaque ang tawag sa kanya dahil ito ay bumabaybay sa Maynila, madadaanan ng Rizal, Laguna hanggang Quezon. At dahil mababagtas mo ang mga bulubunduking bahagi ng Sierra Madre, ay talagang ma-amaze ka at mae-enjoy mo ang kahabaan ng Marilaque Highway. Magdala lang ng jacket at talagang sobrang lamig sa daan, lalo na sa mga bahaging may kataasan at feeling mo talaga ay nasa Baguio or Tagaytay ka dahil sa sobrang daming fog ang iyong madadaanan. Tapos ay meron ka ring madadaanan, kita mo yung Sea of Clouds. Meron ding mga namimitik na nakapwesto sa bawat kantuhan, kaya kailangan ay handa kang umaura. Kaya nga laang ay medyo kita nga yung bayong na aking dala-dala. Mga 3 to 4 hours din ang itinagal ng aming biyahe from Las Piñas to Anuling dito po sa General Nakar. Ingat lang din po pala sa pagmamaneho. May mga paliko nga po pala dito sa Marilaque na talaga babangking kang bonggang-bongga at ito naman talaga ang gusto ng mga motorista. Pero syempre, mas mahalaga pa rin ang buhay kaysa sa yabang, di ba ga? Peace yo! A friendly reminders lang po sa lahat. So, ang labas nga po pala nito ay Three Lions sa may Infanta. At syempre, pagdating bandang Barangay Comon, ay kakaliwa ka, dire-diretso na iyon at iyon na po yung sa amin. And thank you Lord kasi po sa dami kong mga pinuntahan itong mga nakaraang araw ay nandyan yung kanyang pag-iingat. So yun lang ang kabuuan, talagang kahit na nakakapagod ay nag-enjoy naman ako dahil maganda ang view ng aming mga dinadaanan dito sa Marilaque Highway. So, that is for today's chika. Maraming salamat po sa inyong palagiang suporta. Lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Ingat po tayong lahat. Bye!